Last week sa The Healthy Juan, thank you, family!
Ang lahat ay nagkasala nga.
Natunghayan natin ang kwento ng mga kababayan nating nilabanan at patuloy na umiiwas sa tukso ng drugs and substance abuse para makapagbagong buhay.
Meron tulad namin dito sa loob ng rehab na umaasa na may mga tao pa nag-iintay sa amin sa labas na kaya namin magbagong buhay.
Napapanahong paksa na naman ang tatalakayin natin ngayon. Dahil tuwing Pasko at New Year, nagkakaroon ng mga disgrasya at aksidente nang dahil sa mga paputok. Anong kaalaman at paghahanda ang kailangan natin gawin para manatiling safe and happy this holiday season? Tuwing sasapit ang bagong taon, bida ang fireworks. Pero di gaya ng mga pamilyang nagpapaputok, ang Magdales family na taga-Barangay Santolan, Pasig, iba ang nakagawian tuwing sinasalubong ang bagong taon. Basta't may takip ng kaldero, palanggana, baso na may barya, takip ng kaserola na may matching tinidor pa, ready na ang kanilang banda ng pamilya. Matagal na raw silang umiiwas sa paputok. Mula nang inilunsad ng Department of Health o DOH ang Iwas Paputok Campaign noong 1994. 24 years na rin silang paputok-free family sa kanilang community. Bali, ang tanong ko po, bakit? Bakit di kayo gumagamit ng mga paputok tuwing bagong taon?
Kasi po, mas may maganda na yung safe. Safe po talaga para walang masaktan, walang gastos.
Kung dati ay napapagastos sila ng 3,000 pataas para sa mga paputok, ngayon wala na silang ganitong gastos.
So, imbis po na pambili namin ng paputok, pambili na lang ng mga bilog-bilog para swerte.
Sa tingin niyo po, ano mga nakukuha niyong benepisyo sa ganitong klaseng gawain?
Yun nga, iwas paputok sa mga kamay, iwas disgrasya, lalo na sa apo namin na hikain. So, iwas gastos din dahil pagkatapos ng paputok, hikain, dadalhin sa ospital. So, siyempre, iwas gastos.
Ano po magiging mensahe niyo sa mga kabataan na excited pagdating sa bagong taon, na nangangarap na, uy, magpaputok tayo?
Ang mensahe ko lang po sa mga kabataan ngayon na una-una, wag na po tayo magpaputok para po iwas disgrasya. Imbis na paputok, kumuha na lang po tayo ng ibang bagay na pwede natin isalubong sa bagong taon.
Game, Nay, pakita niyo sa akin yung mga... Si Nanay Noemi raw ang pasimuno sa tradisyong ito ng kanilang pamilya.
Sige po.
Masubukan nga. 3, 2, 1!
Happy New Year!
Happy New Year! <laughs> Hindi lang ang Magdales family ang gumagawa nito, kundi ang buong komunidad! Paputok free ang panatan ng magkakapitbahay tuwing sasapit ang New Year. Ano mga ginagawa niyo pampaingay pagdating sa bagong taon?
Katulad po sa pamilya Magdales, ano, nag-iingay po ng mga ano, takip ng kaldero para iwas disgrasya.
Oo. Tama. Si Nanay, halika. Ayun, turo. Oh, sample, sample. Sample ito. Aba? Aba, may tono pa. Ayun, tinidor ang gamit. Iba pa yung tunog niyan. Ah, ganun din pala yun. O, sample ulit. Bukod sa mga gamit sa bahay, may iba pang mga bagay na alternatibong pampaingay sa pagsalubong ng New Year. Gaya ng mga torotot, busina ng sasakyan, at lata. Comparing this year to last year po, ay napakalaki po ng bagsak when it comes to numbers. From the thousands, naging hundreds na lang po.
Actually, 27% ang ibinagsak, ibinaba ng bilang ng ating fireworks-related injuries at ito ay noong 2017, 2016 ay 633 cases, bumagsak ito to 463 cases.
27%. Wow.
Well, bumagsak ito ng malaking bilang bunsod ng EO 28. Nagpapasalamat tayo kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siya ang nagpalabas at lumagda dito sa EO number 28 na prohibiting the individual and residential use of fireworks and shifting to community fireworks display instead. So, yun ang magandang pinakamalaking nakapagpababa ng ating fireworks-related injuries.
At sa tingin niyo po, gaano kalaki po nagawa ng inyong ahensya?
Well, malaki ang kaya natin na nakalikha ng ganitong mga resulta, very positive results.
Very, very positive.
Oo, kasi nga ang DOH ay walang humpay, walang tigil sa advokasya. Pumupunta kami sa mga eskwelahan, sa ating pong mga komunidad, sa mga barangay, ano, at ang mga pati ospital, tayo'y dumadalaw. At syempre yung ating advocacy work, ito yung may kaakibat na TV and print ads, no?
Totoo po.
Oo. So malaki pong tulong talaga ito.
Laging tandaan, unahin ang kalusugan at kaligtasan.
Sa aming pagbabalik, kwento ng mga kababayan nating nagpaputok, na aksidente at nagsisi. Sa kabila ng masigasig na pagpapaalala at babala ng gobyerno taon-taon tungkol sa panganib ng paputok, meron at meron pa rin mga naaksidente dahil dito, taon-taon. Isa sa kanila, si Reynaldo Saison, 38 years old, taga Angono, Rizal. So bali ito po yung naputol, no? Dahil humawak kayo ng anong klaseng paputok?
Paputok? Whistle bomb.
7 taong gulang lang si Ray nang maputulan ng 3 daliri nang dahil sa whistle bomb na napagkamalan niyang lusis.
Dala ng kabataan. Pagka kinabukasan, nagising umaga, edi labas ako, gala-gala, ikot. Nag-ikot ako sa mga kapitbahay. May nakita ngayon ako, kala ko, lusis. Hindi ako sa gitna ng karsada. Inangat kong ganon, biglang pumutok. Hawak-hawak ko na yung kamay kong ganon eh. Eh, tatay ko, takot sa dugo yung binalot agad ng damit, dala sa ospital. Ay, ang nangyari. Gusto nga mangyari dito na tanggalin. Eh, hindi pumayag nanay ko.
Seryoso? Dahil daw sa sinapit, pinagtawanan at pinagtripan daw siya ng eskwela noon.
Nahihirapan ako sa mga kaklase ko.
Una sa kaklase, oo.
Siyempre, bubulihin ka na, aasarin ka.
Oo.
Ang kabataan naman, pagka ano, may kakaiba, ay, ganyan yan eh, ganyan eh, naputulan niya, naputukan niya, ganun.
Noon nagsimula ang Ray Putol. Oh, meron tayong kanta, yung 10 daliri. Kinantahan ka na ba nung bata ka?
Meron talaga, 10 mga daliri, putol ang tatlo. Hinanap ko, <laughs> hinanap ko, wala na pala. Kaya yung mga anak ko, hindi tinuturo magkanta ng 10 daliri yan eh.
Oo.
Tatamaan ako eh, wala naman 10 eh.
Kaya raw tiisin ni Ray ang pangungutya ng ibang tao. Dahil ang focus daw niya ay kung paano siya magkakaroon ng magandang trabaho at mas maayos na kita. Napakahirap daw nito para sa gaya niyang high school lang ang natapos at hindi pa kumpleto ang kamay.
Medyo mahirap, lalo minsan, nangungonstruction talaga ako eh. Minsan, sa kisame, sir, pag nagpapako, siyempre, nakaganon yung pako. Oh, hirap. Eh, kung kumpleto yung daliri mo, eh, ganun ang hawak.
Mahawakan niyo.
Eh ako, eh, nakaipit ng ganun. Minsan, napupukpok pa eh.
Ang pinagkakakitaan lang niya ngayon ay pamamasada ng motor. 2,000 kada linggo ang kita niya rito.
Kaya mo ba? Mamamasada ba tayo?
Wali ka, kayang-kaya mamasada.
Nako.
Ah, talaga? Grabe, no? Pero, nangangawit na pa <laughs> yung daliri ko ngayon pa lang. Napagod ako.
Okay.
Dahil sa iyo, maraming pamilya at mga bata ay magiging mas maingat ngayon sa paputok. Hindi biro ang hirap na nararanasan ni Ray ngayon nang dahil lang sa simpleng paputok. Ano sa tingin mo natutunan mo pagkatapos ng lahat na napagdaanan mo?
Ay, natutunan ko siyempre, hindi ka na kailangan magpaputok. Siyempre, una-una, yung pangarap mo, hindi mo matutupad. Kung hindi ako naputokan, nasa abroad ako. Nag-abroad ako, eh, wala eh. Naputok ka na, kaya ang ano ko, mga anak ko, sinasabi ko nga, huwag kayong magpapaputok. Kasi kung ayaw nyo magaya.
Sabi mo sa mga anak mo na huwag sila magpaputok.
Oo.
Pito sila.
Ito.
Ayaw mo sila bumili ng paputok. Hindi pwede.
Ayaw.
Ang whistle bomb na bumago sa kapalaran ni Ray ay kabilang sa mga mapaminsalang paputok ayon sa Department of Health o DOH. Ang ilan pang paputok na sanhi ng firecracker-related injuries ay ang piccolo, kwitis, lusis at fountain.
Madalas mabiktima rito ang mga kalalakihan, 79% ang mga naapektuhan.
Lakas ang loob.
At hindi lang yan, madagdagan ko, yung kalasingan at saka ang paputok is talagang dapat ba masamang-masamang kombinasyon iyan.
Ah, oo nga po. Bawal. Hindi maganda talaga. Ayon sa Department of Health, malaking porsyento ng mga biktima ng firecracker accidents ay mga below 15 years old. Ang mga mas bata, naku, nabibiktima rin.
Isang bata pa ang makikita nagsisindi ng iligal na piccolo. Maya-maya, makita ang batang ito na pinulot ang dambuhalang Goodbye Philippines. Doon na naganap ang malakas na pagsabog. Ang 11 taong gulang na si Richard Reyes ang lalaking namulot ng paputok. Naputulan siya ng kanang kamay, may sugat sa muka at iba pang parte ng katawan. Sa mukha rin napuruhan ang 13 taong gulang na si Kenneth Emaas.
Nung January 1 ng madaling araw, around 2:30 to 3 o'clock ng parang umaga na rin. Ang ugali niya kasi, pagka alam niyang tulog na ako, bababa pa rin siya. Hindi yung madaling araw na yun, mga nagsisigawan, may pumunta sa bahay, ginigising ako. Sabi niya, Ate Nanette, Ate Nanette, si Kenneth nasabugan.
Sa mukha napuruhan si Kenneth, kaya nalapnos ang parte ng kanyang mata, ilong at pisngi.
Na-shock ako ng sobra. Hindi ko na alam kung anong nagawa ko nung araw na yun. Kasi iyak ako ng iyak. Kasi nung nakita ko siyang gano'n ng itsura, kasi akala ko patay na siya eh. Sobrang duguan na siya, hindi siya makilala. Tapos yung Nilinis yung mga sugat, eh, ganun pa rin, tulo pa rin ang tulo yung sugat. Tapos yung tenga niya nakita namin, parang dumudugo din kasi punong-puno na rin ng dugo. Galing siguro yung sugat niya sa ulo, tsaka sa may ano niya, sa may gilid ng tenga niya. Tapos nilinis naman yun, tapos mga ilang oras lang, sabi nila, nagkakagulo rin sa loob dahil oxygen daw. Kasi ito nahihirapang huminga na. Binigyan siya oxygen, tapos ano na, mga alas 9 ng umaga hanggang alas 10 yata yun. Kahit anong pitpit sa dibdib niya, hindi na siya kumikilos, walang niungol, hindi katulad nung una. Umuungol pa siya.
Isang linggo raw nagtagal si Kenneth sa ospital. Masama na nga ang sinapit, pinagtawanan at inalaska pa siya ng ibang tao.
Inasar po nila ako, hinday na sabugan ng Goodbye Philippines. Tapos sabi nila, makulit daw ako.
Sa hiya sa kanyang itsura ay tumigil na lang si Kenneth sa pagpasok sa eskwela.
Nag-iba po yung itsura ko, tapos nagkaroon po akong mga sugat sa katawan. Dati po wala po akong sugat sa katawan. Kaya po malinis pa yung mga ano ko, mukha ko.
May payo si Aling Nenita sa ibang magulang.
Sana pagdating ng New Year, marami naman dyan pwedeng gawing maingay. Ayun na lang ang gawin para hindi na sila madisgrasya pa.
May practical tips naman sa lahat si Philippine Health Secretary Francisco Duque.
Kung nakalunok ka ng paputok, ito ay chemical poisoning kung tawagin. Ang first aid na dapat unang gawin kung katulad natin na adult ay painumin ng 12 itlog na puti.
Itlog na puti.
Kung bata naman ay 8 egg white ang kailangan painumin. Ngayon, para naman kung nasunugan sa yung naputukan, kamay, no?
Yes po.
Kinakailangan yan, hugasan kaagad ng malinis na tubig at sabunin. At balutan ng malinis na tela o gasa. At dalhin na kaagad sa pinakamalapit na pagamutan at magpaturok din ng anti-tetanus.
Anti-tetanus.
Pagka nasabugan ng mata, huwag na huwag huhugasan. At huwag gagalawin kasi baka lumalim lalo yung pulbura sa mata, eh mas mahirap ng pangasiwaan ito ng doktor. After the first aid has been applied, ano, nalapatan, ay punta na kaagad sa pagamutan para mas kumpleto ang gamutan at ang pangangasiwa ay talagang mas epektibo.
Para maging safe, huwag ka nang maging pasaway at baka makadamay ka pa ng ibang tao. Sa aming pagbabalik, makinig sa mga mensaheng makakapagligtas sa inyo.
Naganap noong December 5 ang Iwas Paputok School Launch 2018 sa General Roxas Elementary School sa Quezon City.
Sinusulong natin ang alternative means of merrymaking at pag-iingay tulad ng paggamit ng torotot, pagkalampang ng mga palanggana, kaldero, street dancing, videoke, parade, lantern contest, at pakikilahok sa community fireworks display sa ating komunidad.
Layunin nitong paalalahanan at hikayatin ang mga kabataan na huwag nang gumamit ng mga paputok at sa halip ay makisama sa mga fireworks display sa kanilang komunidad. Nakakatuwa po na marami kayong programa na ginagawa katulad ng Oplan, Iwas Paputok.
Well, actually, ganito yan.
Tama ba?
Oplan, iwas, putol.
Putol.
Yon. Iwas paputok, community fireworks display ang patok.
Display.
Yan, oo.
Talaga maaalala ng mga kabataan.
Ay, dapat maalala, syempre, mapuputulan ka kung pasaway ka.
Yes. Oo nga po. Kaya nga po ba, mas umiikot kayo sa mga eskwelahan?
Oo. Tama, tumpak ka dyan.
Para
Kinakailangan taon-taon umiikot ang DOH sa mga paaralan para mas madali namin maipaabot ang sapat na kaalaman kung paano natin mapangangalagaan ang ating mga katawan at mga bahagi ng ating katawan na sigura na pagka naging pasaway po tayo, ay ito po ang sadyang magpapahamak sa atin at magkakaroon tayo ng injuries, no?
Ay nagpapaalala rin.
Bukod sa Department of Health, abala rin ang ibang ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad ng programang Iwas Paputok. Ang Bureau of Fire Protection na sumasaklolo sa mga sunog at Philippine National Police na nagpapatupad ng batas.
Kids should never play fireworks. Do you get that? Number two, buy only legal fireworks. Clear? Number three, never try to make your own fireworks. Do you get that? Number four, always use fireworks outside and have a bucket of water and hose nearby in case of accidents.
In behalf of Magalang ang Makatao ay wini-welcome namin ang New Year at sana huwag na kayo gumamit ng paputok at maging safe kayo sa darating na New Year.
Kung lumabag sila doon sa panuntunan na isinet ng batas, saka doon sa Memorandum Order Number 31 ng Pangulo, eh talagang kailangan naming hulihin yung itinitinda nila na bawal. Ang penalty sa amount is 20,000 to 30,000. Yung penalty niya sa pagkakakulong, 6 months.
Maging conscious po tayo. Una, sa quality ng mga pailaw na ating gagamitin, sa volume po kung gaano din karami, ipacheck natin sa mga electricians kung ano ang lakas na kaya ng ating kuryente sa ating pamamahay, sa gusali, maging sa kung saang places of assembly. Higit sa lahat, ang pagluluto. Huwag po tayong magpakaabala, huwag masyadong puyat to the extent na maiwanan na po ang mga niluluto, lalo na po pagdating ng Noche Buena. At higit sa lahat, huwag po talaga din magpaputok hanggat maaari kasi ito pong mga paputok na lumilipad ay maaari pong maligaw sa ibang pamamahay.
Ang Department of Health may huling paalala sa ating lahat.
Mag-iingat po tayo. Gawin po natin tunay na maligaya ang pagdiriwang ng Kapaskuhan at ang bagong taon.
Totoo.
Pero sa gitna ng ating pagdiriwang ay lagi po natin aalalahanin na kailangan pangalagaan ang ating pong kalusugan. At siguraduhin po natin na hindi tayo mauwi sa ospital or ma-ICU tayo or baka ma-ICU no more tayo. <laughs> Mahirap naman yun.
Makinig para hindi magsisi. Sumunod para hindi maging biktima. Salubungin natin ang bagong taon na buo at masaya. Kayamanan ang kalusugan. Sandata natin ang tama't wastong kaalaman. Alagaan ang katawan at isipan para tayo ay laging Healthy Juan.